Manong kilo avocado?
Yan, good morning mga kabiyahero. Nandito tayo sa Solsona
Magkano daw?
Market. Ayan. Magkano sa avocado, ate? 100. O yan, 100 ang avocado.
Ano ba ito bibili?
Ano tayo dito? Tingin tayo dito. Ayan ang mabibili dito sa Solsona Market. Palengke day ngayon. Ayan, mga gulay. Saluyot.
Bili pa kayo gulay. Ay siya, mag-ikot muna kayo. Dito isang ikot lang din naman yan para makaano kayo mag-asawa. Na? Ay kaya lang, tumawad ka ha.
O dito na, wag na
Magkano? O dito na, tara.
Ayan.
Pan
Ayan, kabatiti. Kalabasa. Magkano sa kalabasa?
50 po isang kilo.
Oo. Ayan. Ayan, dito tayo. Okay, ito, maraming gulay. Mga piniliti. Daludan, yung anak ng gabi. Marami pala dito. Ayan. Talong. Kaya lang, madali masira ito. Ayan ang ano.
Hindi mo alam ang Japan. Ayan na.
Ano sa Ilocano nito?
Kabatiti, sir.
Ayan, <laughs> kabatiti. <laughs> Ayan, patola. <laughs> Patola.
Bagong pitas yan.
Ayan, marami. Ayun, yung upo, tabungaw ang alam kong tawag dyan. Magkano kilo ng kamatis nyo?
160, sir.
Ba, mahal din, no? Sa Manila, ganun din. Ay, ano, 140.
Bagong pitas yan.
Kaya masarap yan, kabatiti.
Bakit ganito lang kilo ba kasi?
May mga gulay dito.
Siya yung parang elongated.
Ito yun. Sa labas lang tayo ng ano, ng palengke.
Mamaya bili tayo ng kalabasa. Magkano kilo dito sa ano? Ha? Ah, 60. Okay, 60 ang ano. Mamaya ate, pagbalik. Pagsubli kami. <laughs>
Bablog pa siya.
Ay, yung pangpakbet na sili, walang anghang yan. Maiksi.